Good morning guys! Sa ngayong umaga, ito na naman tayo. Mag-harvest na naman tayo ng ating mga pako. Ayan. Kahapon hindi tayo nanguha kasi. So ayan, medyo mahaba na yung iba. So ngayon, harvest na natin sila. Harvest, harvest lang ulit pag may time. Ayan. Yun, oh. Aha. Ito na muna natin kunin yan. Ito kunin natin na. Ito bukas na natin yung kunin na. Ah, ito mga to, harvest na to. Ayan, ang dami maliliit na pagka ano pwede nating itanim. So, para may nakita ko piso guys. Ayan. Nakaswerte pa tayo. Nag-harvest na tayo. Magkakapera pa. Sana madami. <laughs> Ayan. Ayun, ang dami pa man ang maliliit na mga nagsibulan. So, pag ano yan, tatransfer natin yung mga yan. So, as of now, okay na. Ayos yung pala, meron isang malaki. So, ayan guys, oh, nakaisang harvest na naman tayo. May pang one eight mil na naman tayo.
So yun, sana <laughs> nagustuhan nyo yung pag-harvest natin mamaya. Uh, ensalada na naman to. Lagyan lang natin ng kamatis tsaka sibuyas. Tapos timplahan natin. Okay na. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at happy planting!